Hi guys! Naalala nyo ba yung binalutan ko dati guys na maliit pa na bunga ng bayabas? So ito guys, tingnan natin kung gaano na siya kalaki. Ayan, nagdala na ako guys ng aking patungan para maabot ko naman yung bayabas kasi masyado siyang mataas. Ayan na guys. Ang bayabas. Nasaan ka na, bayabas? Kasi guys, meron na rin malalaking bayabas yung sa kabila. Sa kabilang ano niya, binalutan na rin niya. So ito na siya guys, so tingnan natin. Oh, hinog na siya. Pwede na siyang kainin guys. Ang bayabas ng kapitbahay. So, di ba, ayan na siya guys. So, malaki na siya guys. Pero ang gagawin natin ngayon guys ay babalutin natin uli at ibabalik na natin siya sa totoong may-ari ng bayabas. Ayan guys, kasi malaki na siya. Pwede na siyang kunin. Ayan, hindi ko rin naman gusto yung mga bayabas na ganyang kalaki guys. Mas gusto ko yung native na bayabas. So ayan, kumuha ko ng panungkit kasi masyadong mataas yung aming pader. Ayan, ibabalik ko na siya dun guys. Kaso hindi yata kaya. Kamayin ko na lang guys. Ayan, at ipalipad natin. Ayun. Ayun, nasa kanila na guys ang bayabas. So yun lang guys.